Po yung aking bagong breeder, si White. Ayan. Yan po yung anak niya, oh. Una. Tapos ngayon may bago na naman. Ganda. Yung ating mga alaga, mga katamsart. Pakainin natin sila kasi naghihintay na sila. Oy, may itlog. Aray ko. Oh. Naghihintay na sila ng pakain. Wait lang ah. Ayos lang natin ating camera. Ayun na po yung ating ibon. Oh. Oh, mapunit yung plastic. Oh, kain na kayo. Talagang gutom na. Gutom na gutom na po sila. Ayan oh. Lagyan natin sa lalagyan. Para tayo maglinis dito. Wala. Ay, oh. Oh, yan na. Talagang na napasok po sa ano. Napasok sa balde. Kaya na sila. Kainin muna natin. Ito tayo maglinis. Ito yung ating panlinis. Ayan. Ganyan po yung routine namin. Pag ako po nabiyahe, alas 12 ko na sila napapakain. Ngayon, wala tayong biyahe. Ayan. Magpakasama kayo ha. Ayan. Nasaan si Putol? Ayan, meron po akong, ayan, isang ang paa. Ito po, oh. Ayan. Isa po yung paa, pero ang tibay niya. Ayan. Antayin natin gumaling yung paa niya. Ito, oh. Kinagat po ng pusa yan. Ay marami kong alagang pusa. Kinain siya ng pusa. Buti na buhay pa. Yan po si Putol. Ayan. Pero pag ginagawan pa rin siya sa pagkain, no, gusto pa rin mabuhay. Ayan, oh. Si Crisel. Ayan. Nakain kayo. Dito naman po. Ayan. Meron pong dalawang itlog. Nasa baba sila nagpugad. Ayan. Iilan na lang po yung mga alaga ko niyan. Kunti na lang. Kasi sobradong mahal na ng patuka. Yan po, libangan ko lang naman. Mga alaga kong kalapati. Bali, 2019. Aba, nasa 6 years na rin pala ako nag-aalaga nitong kalapati.
Ayan, binuksan ko na rin po yung kanilang trapdoor. Ayan. Para makalipad sila mamaya. Mamaya na ako maglinis sa inyong kulungan ah. Medyo marami na naman ang dumi. May tubig pa kayo. Ah, meron pa po tubig. Ano, wala na? Mga busog na? Ayan na po. Ang ating mga alagang kalapati. Napakain ko na po sila. Ayan, thank you for watching mga idol, mga katamsart. Ayan, talagang ganyan lang po yung aking libangan sa ating mga alaga. Pakainin, painumin. Yan lang, yan lang po yung ating mga isa na didisgrasya ng ating pusa. Ayan o. Iisa na lang yung paa. Oh. Picture, pa-picture. Pa-picture. Pa-picture, isang paa. Wala na? Wala nang padpad. Talagang gusto pang kumain. Kulang pa. Yung kalapati po ay talagang gusto, tutuka ng tutuka. Ito. Oh, meron pa. One more, one more. Oh, yan oh. Yan, mabusog kayo. Pakabusog. <laughs> Meron pang ano ha. Second batch ha. Oh, sige. Galing nilang kumain oh. Panoorin niyo ang aking alagang kalapati na yan. Ganyan lang sila mga idol. Mga katamsart. Oh, sige, paalam kayo. Para mayroon tayo pang upload. Mamaya maglalagari tayo ng ano, mga kahoy. Ayan. Ayan na po. At ating ano na siya. Ito po yung <laughs> nangangain ng kalapati, oh. Pasaway na yan, oh. Yan, oh. Yan, ang pusa nangangain ng kalapati. Kaya pag nagpapatuka ako, andito siya. Ito po yung aking bagong breeder, si White. Ayan. Yan po yung anak niya, oh. Una. Tapos ngayon, may bago na naman. Ganda niya, oh. Ganda. Tapos ito naman po yung Lira. Against the light. Oh. Oh, isa lang ang paa. Iisa ang paa.
Yun. Yun. Nakuha ko din na nag-iisa siya. Ayan. Okay. Oh, ito yung mga matatagal ko ng alaga. Ayan, umalis siya pero bumalik din. Oh. Nagagalit oh. Huwag niya pupuntahan yung kanyang itlog. Nagkakaila niya. Oh. Nalimlim na. Limlim ka na. Sige, wala na makikialam niyan. Akyat na. Yan, very good. Abangan natin kung ilang days pa bago siya magpisa. Kasi umaabot siya ng pagpisa niya is umaabot ng 18 days. Ayan, tingnan natin kung ano magiging kulay. Sana puti uli. Nakakain na kayo, mga busog na. Uminom na rin ba kayo? Tubig pa naman, oh. Ayan, ganda ng blue bar ko. Oh. Maganda naman sila. Thank you for watching, mga idol, mga katamsat. Ayan, bye-bye na.